Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Editor. Jay at si Edit. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to! So, ayan nga mga meses. Welcome back sa ating channel. At sa episode na to ay magluluto kami ng merienda. Dahil nagugutom na naman kaming tatlo. Ako, si Justin, ang ating camera girl, at syempre, si Kindel.
Sige.
Gutom na naman, mainit na naman ang ulo. Gusto daw nilang sagutin yung katanungan na kung ang fishball ay gawa sa fish at ang squid ball ay gawa sa squid, ang chicken ball ay gawa sa chicken, saan daw gawa ang kikiam? Ken? <laughs> So, gagawa tayo ngayon ng kikiam gamit ang <laughs> sardinas. So, ayan na, tara na, simulan na natin para makapagmerienda na kami kasi may resting period pa ba tawag doon? Na 30 minutes. Let's go! Let's go! So, ayan, lagay lang natin sa lalagyan ang sardinas. Kahit anong brand pwede. Pero sana yung ano, yung walang flavor ba? I mean, yung basta yung normal. Normal. Tapos durugin lang natin yung sardinas na yan. At ayun na nga. <laughs>
<laughs> Ginaya.
Yan, simplihan lang natin ang ating ingredients. Pero sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung saan talaga gawa ang kikiam. Pero kasi ito yung mga ano eh, mga makakagawa ka na ng kikiam sa bahay, mga ganon. Ito yung gagayahin natin ngayon. Pero yung totoong kung paano siya ginawa, hindi ko alam talaga kung anong main ingredient. Baka alam ninyo, paki-comment na lang below. So, magdagdag tayo ng itlog. Kung malaki ang itlog, isa lang pwede na. Pero ang liliit ng mga itlog ngayon. Napupwersa ang mga manok mangitlog ngayon dahil sa ASF. Sila na lang ang inaasahan ngayon, mga manok.
Manok at isda. <laughs>
Manok at isda, syempre naman.
Mm. Bili na.
Oo nga pala.
<laughs>
Bili na! Baka gusto nyo ng ano, mga first class na isda. Magsabi lang kayo. Bumili kayo.
Meron ho kami, pero bibili kayo.
Meron kami dito. Lagyan natin ng paminta. Uy, lumilipad-lipad. Napakainit ng panahon kahit makulimlim. Lagyan natin ng onion powder. Pero yung onion powder ko ay namuo na. Kung meron kayong onion powder na hindi buo-buo, mas okay yun.
Nakapindot ba yan?
Oo, te.
Asin. Pwede nyo naman yan tikman-tikman. Kahit may itlog yan, pwede nyo tikman. Pero, kung matabang yan, aba, bumawi kayo sa sauce. Masarap gumawa ng sauce si Kindle. Siya ang gagawa ng sauce natin. So, linisin lang natin yung mga gilid-gilid na yarn. Tapos, i-set aside lang natin. Dito naman tayo sa kabilang dako. Maglagay tayo ng harina. Tansyahin ko na lang to. Pwede ka naman magdagdag mamaya kapag ka-feeling mo ay malagkit pa yung mixture mo. Tapos, syempre, kailangan natin ng baking powder. Ay, ay. Tingnan natin kung gumagana ang baking powder kahit na expired. So, ito na nga. Ito okay na yung ating dry ingredients. Tapos, babalik tayo dito sa ating wet dahil nakalimutan ko ang tuyo. Kunti lang. Baka naman umalat. O, kunti lang. Kunti yon. <laughs> Yan. Yan kasi yung pampaalat natin dun sa ating harina. Okay. So, ngayon ay ipaghalo na natin sila. Dito na tayo. Kayo matakot, lahat ay pwedeng i-adjust. Ihalo-haloin lang natin yan. Pagka medyo basa-basa yan, lagyan lang natin ng flour. Maano-ano pa. Ngayon ay lamas-lamasin na natin siya. Tingnan mo nga, sinasabi ko na eh. Ah, hindi. Tama lang. Kala ko sobra yung harina. Tama lang.
Susuntok-suntukin mo.
Wow! Bigla nagbubuhay po ng TV doon. Mamasa-masahin mo yan, anam. Ganyan. So, ayan mga meses. Bago dumating sa ganyan, lagyan nyo na ng bawang at sibuyas. Diyos ko dahil. <laughs> Bago tayo umabot dyan, pero kaya pa naman yan. O, bawang. Buset! Mga kasama ko, walang silbi. Nanonood lang. O, lagyan natin yung sabaw ng sibuyas kasi malasa yan. Charis. O, hana. O, ayan. Ngayon, magpapakahirap akong masahin ulit to para magsama-sama sila. Ayan. O, di perfect na yung texture niya. Nabasa ng konti.
Yun! Kapag ka feeling mo ay well combined na yan lahat. Ganyan. Pero gusto ko pa siyang konting lamasin pa eh. Okay, lagyan na natin ngayon ng konting mantika para, ano ba to, Kens? Ayan, konti lang. Tapos, i-rest natin yan ng 30 minutes. At habang nire-rest niya ng 30 minutes, ay magluluto na si Kindle ng kanyang pangmalakasang sauce.
Tapos, ayan nga guys. <laughs>
At sabihin mo ang ginagawa mo!
Ayun, nagatunaw lang ng all-purpose flour.
Aha.
And then,
Tapos?
Mm.
<laughs>
<laughs> Ay, bago yun. Ay.
Tapos?
ang gulo naman.
Magpainit muna ako ng ano, kaldero.
Kawali ay ng kaldero.
Okay.
Okay.
Okay, okay.
Tapos? <laughs> Oh.
Tapos, pag mainit na, <laughs>
O, hindi pa mainit. <laughs>
So, magigisa ka, ganon.
mhm.
Ah, magigisa yun lang naman pala.
Mhm, mhm.
Ang daing sinasabi. Hindi mo na yan kahit di mainit. Nasa vlog tayo eh.
Kaya nga, lagay ko na yung mantika.
Aha, aha.
Kunti lang.
Alright.
<laughs>
<laughs> Tapos, huwag na yan.
Siyempre, kukuha ako ng ano,
Wag na yan, grabe ka naman. Wag yan, patay tayo dyan.
Ang tagal naman. Ano ba yan? Sunog na yung mantika. Tapos,
bawang. Kunti lang. <laughs>
Raul.
Panilagay natin, ano.
Isabay ko na to.
Ano yan?
Onion. Oh?
<laughs>
Ah. <laughs> Aha, aha. And then,
Pawisan na ako.
pawis na pawis siya. Nagigisa lang eh.
Masyadong mainit.
Ang bango. Anong next? Lulutuin lang ang bawang at sibuyas ng maigi. Ganun ba? Aha. And then,
Lagay ko na to.
ihuhulog na yung nilusaw na flour.
Flour.
Okay.
Parang konti yung tubig. <laughs>
Konti nga. Malapot na ng gusto. O, kapag ka feeling mo malapot, pwedeng-pwede mong dagdagan niya ng water.
Lagay ko ng tubig.
O, diba? Ang ganda ng pagkakadagdag niya, mas marami pa sa original. So, nakita niyo yan, ano, parang lugaw.
Ah,
Ano ba ang nagpapakulay dito, Kens?
Soy sauce.
Ay ba?
Oh, may pasoy sauce pero toyo. <laughs>
So, ayan.
Ay, kulang pa din.
Tingnan niyo, masyado siyang malapot. Buo-buo na siya.
Yapakaganda.
I-adjust nyo lang siya na i-adjust according to your preference. Kasi pagka nakuluan yan, lalong lalapot yan. Pa isa-isa kasi eh.
<laughs> Yapakaganda.
Okay, ayan na. Nararapat na siya. And then,
Paminta.
Ayun ang paminta.
Ay, kadami. Pwede na rin.
And then, soy sauce.
Toyo. <laughs>
Soy sauce.
Ganyan lang muna.
Okay. Yan na kasi yung pampaalat niya, hana. Ito na yung lahat.
Tapos timplahan natin kung ano.
So, ayan na siya lahat.
Anong mga kulang.
Tapos, kung ano yung gusto mo. Kung gusto mong matamis, pwede kang mag-add ng sugar. Matamis ba tayo?
Matamis eh.
Matamis.
Sugar.
Tapos, maghahango kami ng konti para kay Lola Mama niya. Tapos, sa amin, maanghang. Tama ba ako?
Sugar.
Go.
Ay. Pwede na rin.
3 kilong asukal. Sugar, napakadami.
Yun lang. Pero gusto ko mas makulay pa. Toyo. Mekos-mekos lang.
Mix, mix. Kung lagay mo.
Ano na, anak ng kamote? Tapos na?
Dalawa.
Ano? Hayaan nyo na, hulaan nyo na lang po yung mga huling nangyari. Uy, perfect.
Yan na rin.
Perfect, ano oh. Texture. Consistency.
Sabi, nag-vlog kaya ang ano ay nilagay.
Sarap. Suso. Ay, naku.
Masusuntok na sa mukha namin dalawa.
Masusuntok ko na kayo dalawa.
Nag-vlog.
So, ayan, ilalagay lang naman nila sa lalagyan. Yun lang naman pinag-aawayan nila.
Ibuhos na lang nga natin.
Katabingi pa yung leeg niya habang nagsasa.
<laughs> Nakagano.
Alright, alright.
Yun lang naman.
Yes, may merienda na naman po ang mga patay goods. <laughs> Bye, patay gutom. Tatlo po kami doon. Huwag na kayong magalit. Baka na naman i-bash nyo na naman ako. Yun, sarap. Nagagawa talaga kami nung hindi maanghang para kay Lola Mama. Okay, so meron pa tayong 30 minutes, ay 15 minutes, pero gusto ko na siyang lamutakin. Wala na kayong magagawa. Gutom na talaga ako. So, ayan nga mga meses, imbes na maghintay tayo ng 30 minutes, 15 minutes na lang. Gutom na talaga kami. Kasi ito na yung sauce eh. Ready ready na. So, kailangan na nating mag-shape ng kikiam. Ayan o, tingnan niyo yung ating yan.
Sagan. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Oy! Dapat mas mahaba pa yung ihahaba niya kasi dahil ata tayo. Sige na. So, isi-shape lang natin to na shape ng kikiam. Paano ma-shape shape nun? Ganyan, di ba? Ito ba? Siguro kailangan magmantika sa kamay. Teka. Ma-shape ng kikiam. Ayan, oh. Di ba?
Okay na.
Oh, lagay lang natin yan dyan. Habang ikaw ay nandyan, magpainit ka na ng mantika, no? Mabilis lang to. Oh, ayan. Dapat sa merienda, lahat tumatrabaho. Ayan, sabi niya, kakaluto ko lang ng sauce. Ako na ang bad person ngayon. Oh. Oh, ayan. Kung anong shape ang naiisip nyo, bahala na kayo. Pero yan yun. Kikiam po yan. <laughs> Iba-iba na itsura.
Iba-ibang tsura.
Parang familiar yung mga ganyan itsura. Parang nakikita ko yan lagi sa garahe ah.
<laughs>
<laughs> Tingnan natin yung ano, ang gandahan. Wala nang igaganda yan. Oo. <laughs> Kamukha talaga siya. Parang feeling ko sa fishball, ganito lang din naman.
Mm.
No? Konting fish lang.
Ging ano lang. <laughs>
Ano lang to? Ano ba tawag doon? Parang pare-pareho lang. Kaya kailangan pahaba yung shape natin kasi kung hindi, magmumukha siyang fishball. Bilang fish din yung ginamit natin.
Maglaki pa yan.
Mag-aalsa pa yan kasi may baking powder. Kaya dapat hindi gaanong malaki pala. Ang ganda, kumunat siya. Parang kumunat siya. Oh.
<laughs> Katindi.
Bakit?
<laughs> Yan, natatawa na ako. <laughs>
May toppings. <laughs> Pasintabi lamang po sa mga ano. Bakit magpapasintabi? Wala naman pala tayong minasamang iniisip.
Pagkain yan. Sarap nga yan.
Pero mukha talagang ano.
Oo. <laughs> Kanina ko pa naisip yun.
Mukha talagang masamang iniisip. Hala, dumidikit siya. Siguro mamaya na tayo magbilog-bilog pag mainit na yung ano, mantika para diretso na doon. Kasi tumatagal pa yung pagkakakita ko dito. <laughs> Okay mga meses, ihulog na natin ang unang kabanata. Yun. Whoop, madikit siya sa kamay. Kaya naman. Utay-utay. Whoop. Lalo siyang nagiging mukhang ano. Nagkakaroon ng tulis. <laughs> Bagong labas. <laughs>
Yung paputol na.
Aroy.
<laughs> Nanghiya.
Aha. Hindi ka dito. Huwag ka dito. Bawal ka dito.
Ano?
Mhm.
Si Ma'am Lynn, hindi natin siya maasahan ngayon kasi panahon na ng brigada. Brigada na nasa school ngayon. Patapos na ang bakasyones. Yan! Yan ang sinasabi kong shape! Ganyan dapat! Ano ba naman yan? Hindi kagaya dun sa ano.
Ganunan mo pa ng konti. Labitan mo pa ng konti sa gitna.
Videoan mo to! Videoan mo to!
<laughs> Alis siya.
So, ayan mga meses, meron ng ilang luto. Tingnan nyo. Wow! Kikiam na talaga. Malaking version lang. O, ayan. O, diba? Luto na yan. So, yung iba, hintayin lang nating maluto dahil hindi ko naman sabay-sabay hinulog. Merong ilan na late na luto. Pero ready na to. Excited na kami!
Hello po, kain po tayo. Mauna na ako kasi may misa eh.
Masarap lang ang tinatanggap namin comment, ha?
Ano ba ako nag-comment? Kikiam na kikiam ang dating. Sarap.
Sarap? Tingnan mo.
Yan lang.
Oo, konti lang palang nagagawa. Kain tayo mga meses. O, nandito na si Tonet. O, dyan siya.
Kain po.
Ayan, sayo muna tayo, kain. Saya mo na yung pansit na yan. Kumakain pa kami kikiam, nagluluto na ng pansit si Ginde. Iba yan.
Kain po. <laughs> Nandito. Kain, Til. Kain na, Til.
Ingat na ingat po ako. Yung lipstick ko, oh, sisira.
May ang arte. Ganyan siya kumagat. Pwede mag-double dip.
5:30 pa ang misa, eh, may nobena ng 4.
Ba't pawis na pawis ka?
Masakit ang tiyan ko.
Wala ka ng dala.
Ano pa natatanggal? Mga libang-libang. One more.
Sarap. Sarap.
Sarap. Sarap, no? Tama nila yung pwede ka naman palang gumawa ng kikiam eh. Huwag na tayong bumili. Homemade. Parang sardinas nakita ko.
Sardinas nga. Ang init. Grabe naman.
Sa linggo, gawa ka ng madami. Kain natin.
Linggo?
Alam na ni, ay di ba magkasumba ang mga brother and sister?
Mang taga dito na.
Dami ko kumakain.
Sarap.
Naku, susubuan na naman tayo niya.
Dali. Kain ka ng ano. Kikiam, dali.
Sarap, no?
Dali.
Sige, ah.
No! Kain tayo kikiam! Ano yan? Crispy to, crispy.
Hindi ako tigil. May kamay ko.
Ayaw? Sarap. Sana all. Sana all.
Kaputi, oh. Parang papel na.
Mm.
Hindi ako tigil, no?
Di ba naman lumalabas? Hmm?
Hindi ka ng tubig, ma.
Ah!
Ah! Gigil ako! Ah!
Order nga kayo ng folding na payong. Wala tayong payong kahit isa.
Ewan ko sa inyo, ang dami kong payo.
Nawala ng mga pula.
No, nasiwala na.
Nga, ang dami nating payong galing Robinson.
Ang dami yung hiningi natin sa Robinson.
Robinson ba yan? Ang damak. Doon kinakagat sa tapat. Kailangan.
Tayo-tayo na. <laughs>
Wala. Nahiya ako. Mali ako dito ah. Huli na ang lahat. Wala napuntahan. Sarap! Ang totoo niyan, yung una kong prinito, nandito lang, mukhang monster.
<laughs>
Kaya nandun siya sa tabi.
Sino ba nag-shape niyan?
<laughs> Ako, si Kindle, maganda yung shape.
Eh, nakakain kasi yan ng ano eh. Kumakain kaya ng kikiam eh, kaya alam niya ang shape.
Maganda naman yung shape nung akin nung naprito, pumangit na.
Ba't yan nangyari?
Ano ko dyan?
Hindi sa firm. Hindi sa
Mukhang monster. Kaya ginayat ko na.
sapat. Marami na naman ako. Baka may sakit ang tayo.
Okay lang yan. Kailan ba ako hindi nagluto ng masarap? Thanks nga.
Last. Wow.
Wow.
We!
<laughs>
Kaya na pa yung last na yun.
Wow, ngayon ko lang sinabi yun.
Ay. Sorry. Problema.
<laughs> Sorry, kasalanan ko.
Kailangan ng
Kain na!
Sarap.
Kikiam.
Homemade kikiam.
Ano yan?
Ito na nga eh. <laughs>
Eh, meron ka na kindel. Kaya hindi ka tumataba, yan ang hirap sa'yo eh.
Hindi pala ako mataba.
Hmm?
Parang gusto ko.
<laughs> Kami yan, kita.
Mamaya na lang ulit ako kakain.
Wala na to.
Kikiam pala ito. Kala ko kamote. <laughs>
Buset!
Mm.
Sarap.
Sino nagawa? Ikaw? Kala ko si Kindle. Sabi ko yan ang masarap eh. <laughs>
Depende yung comment sa nagluto. Oh. Ayun na mga meses, salamat sa panonood. Baka madulas pa si Papa. <laughs> Baka madulas pa si Papa eh. Yun, sana nag-enjoy kayo. Magpaalam na kayo. Salamat sa panonood.
Bye!
Sana ay bumili na lang kayo. <laughs>
Di ah, masarap.
Hindi, masarap, masarap.
Hello.
Pero kung gusto niyo pala na hindi lumaki ng ganito kalaki.
Di itayo lang din eh.
<laughs> Kasi, ano, hindi. Bawasan niyo yung baking powder.
Na-baby ah.
Bawasan niyo yung baking powder. Medyo maalsa din talaga siya.
Baka hindi naman umasa.
Hindi, lagyan niyo din, pero bawasan niyo ng konti.
Ganda ah. Sarap. Sarap po. Promise.
Yung ginagawa to, may ibang kamukha to. <laughs>
Ano, tinapay na ano. <laughs>
Croissant. Ayun mga meses, sabi sa bye!